Sabi nila, ang pamamasyal sa QC ay parang pagbabalik tanaw sa kasaysayan.
Mula sa Quezon Memorial Circle hanggang sa nostalgic OG places, matatagpuan yan dito sa QC.
Sa ating ikalawang episode, puntahan naman natin ang isang bakery na dekada-dekada nang binubusog ang ating tiyan. Ano, handa na ba kayo?
Dito tayo sa madalas na napapanood nila sa balita. Alam nyo ba na hinehenerasyon nang pumunta dito?
Parang alam ko yan ah.
Kaya welcome dito sa Kamuning Bakery Cafe.
What's up, QCitizens? So narito na tayo ngayon sa loob ng Kamuning Bakery Cafe. So Jimmy?
Sir, kasama po natin ngayon si Sir Wilson. Sir, pakilala po kayo sa QCitizens.
Hi, Jimmy and Gian. Hi to Quezon City, fellow Quezon City residents. Welcome dito sa Kamuning Bakery Cafe sa Barangay Kamuning. We have been serving people since 1939. Hindi pa pinanganak mga lolo-lola ninyo. Itong Kamuning Bakery Cafe, kasing tanda siya ng Quezon City. The first customer and also the first suki customer of Kamuning Bakery Cafe is Don Alejandro Roces, and he was also the reason this bakery was open.
So ayun, QCitizens, no, kitang-kita natin na malaki talagang parte ng ating kasaysayan, hindi lang ng Quezon City, kundi ng buong bansa, itong Kamuning Bakery Cafe. Ano kaya yung reason kung bakit nagstay ang Kamuning Bakery Cafe?
Number one, we have good bakers na consistently good, delicious breads, cookies, and cakes, and affordable prices. When I bought this from the Javier family, they gave me 385 old recipes, handwritten. And I discovered at Kamuning Bakery that we have in the Philippines world-class bakers. And dito sa Kamuning Bakery, we sell many traditional Filipino and other international breads. Example, itong bread na to, this is very uniquely famous sa Kamuning Bakery. Alam mo ba, this is the original pandesal of the Philippines. Ang tawag namin dito is pandesuelo. This bread is baked directly on the floor of the pugon or wood-fired brick oven. It's crispy outside, malutong. It's dense inside, siksik, and soft. We still bake pandesuelo every day. Up to now, this is still the best seller here. Alam mo who used to buy pandesuelo here? Dr. Doreen Fernandez.
Don Alejandro Roces, the son of Don Alejandro Roces, Chino Roces. Also, the late national artist, writer Nick Joaquin would buy here, and many others.
So ito po palang pandeswelo nyo ay siksik, liglig at umaapaw.
Uy, magaling.
<laughs> Sa tingin niyo po, gaano ka-importante na i-preserve natin yung mga ganitong klaseng history dito sa Quezon City, especially sa mga tatak QC na po?
<laughs> Yes. That is one of the reasons when I bought the land of Kamuning Bakery, I decided I will continue the business. I believe the history and heritage of a community or of a people, you can find not only in museums, not only in history books. You can also find and learn about the history of a people by the way we bake, by the way we cook, and by the way we eat. Kamuning Bakery is like a living museum.
Habang kinukwento ni Sir Wilson sa atin, no, yung history ng Kamuning Bakery Cafe at saka kung ano nga ba yung mga ino-offer nito ang ating bakery dito. Masyado na ako na-excite, sir. Baka pwede na nating tikman itong hinanda sa atin ngayong
Sige, sige. Hulaan mo muna ano to.
Actually, sir, medyo iba-iba yung may ibang kabayan, may ibang kababayan.
Ang tawag dito kababayan, which is in English countryman, di ba?
Counter.
Countryman. Ito kababayan, ang shape niya salakot shape. Ginagamit ng mga magsasaka and all kinds of people all over the Philippines 100 years ago. Ngayon parang antique na. Kababayan, tapos meron kami ditong sumikat during the pandemic, ube pandesal. May ube cheese pandesal din. Ako naman, itetesting ko the all-time popular bread namin dito, Pan de Coco. Unique to the Philippines. Try tayo.
Super lambot niya, saka lasang-lasa talaga.
Yeah, actually, ang lambot niya.
Sa isang araw po, mga ilang kayang customers yung bumibisita sa inyo dito sa
Marami. From all walks of life.
Pero sir, when it comes naman po sa mga customers natin, anong nafe-feel nyo na especially yung mga lolas, lola, yung mga young at heart ay patuloy na tinatangkilik itong Kamuning Bakery?
Nagugulat ako. May mga customer ako. Tapos sabi ko, "Sir, how did you discover itong Kamuning Bakery?" Sabi niya, "Wilson, nung ako bata pa, dinala ako ng lolo ko dito." Sabi niya. Tapos ngayon, siya na daw lolo na, dala niya apo na dito, nakakatawa. Heartwarming.
Ngayon naman po, habang tinikman na natin yung ibang mga produkto ng Kamuning Bakery, baka pwede niyo po ipakilala naman yung iba pa natin dito hinanda.
Yes, ito, our ube cheese pandesal. We have also, of course, the famous, ang tawag ng ibang tao dito, Spanish bread. We call it Pan de España dito. Original name niya. Our famous empanada, very popular. Isa pang popular bread namin dito, of course, yung soft monay. And we have different kinds of loaf breads. Tsaka marami kaming cookies.
Ano naman yung iba pang ino-offer, sir, ng Kamuning Bakery maliban po sa mga tinapay?
You have to try our foods. May mga pansit kami, we have roasted chicken, we have all kinds of unique, mostly Filipino food. Here at Kamuning Bakery, every time you order any pansit, any noodles, spaghetti, palabok, free pandesal. With every order ng bilao.
Tandaan niyo yung QCitizens, ha?
Oh, alam niyo na yan, ah. <laughs>
Galing din kay Sir Wilson.
Our cakes are also popular here. May ube cake kami, may caramel cake. Ang galing ng old bakers namin, did not go to baking school, culinary school. People don't appreciate Filipino bakers are as good or even better.
Nonito Modino. Magsi 6 years pa lang po dito. Maraming nagagawa po dyan sa 7 kilo na yan. Ang Spanish na makukuha po dyan, 40 piraso. At yung ano naman, cheese roll, 30. Dyan, yung cinnamon roll naman dyan, magagawa po naman yan ng 40 pieces. At cinnamon pie, magagawa naman ng 4. Ito naman, ang paghalo na ito, para yung mga ingredient niya, pagsama-sama, para lalong maganda ang texture ng tinapay. Ang production po na ginagawa namin, tulad ng mga pan-display namin, mga Spanish bread, kasi babalot pa po niyan. Matapos pa talaga niyan, umaga na, madaling araw. At ang pandesal naman, gagawin namin yan mga 12, para pag niluto po siya, alas 5 na, nandun na po sa store. At least, mainit pa siya. Pinagkaiba talaga sa mga napasukan ko dito sa Kamuning, iba ang lasa ng tinapay ng pandesal. Mas malasa talaga dito.
So QCitizens, gaya nga na nabahagi sa atin kanina ni Sir Wilson na bukod sa masarap at abot kayang mga tinapay, mayroon ding iba pang binibidang pagkain dito sa Kamuning Bakery Cafe. So Sir Wilson, baka pwede niyo po ikwento.
Yes. Napaka-unique na pagkain namin na naging bagong bestseller ng Kamuning Bakery Cafe. Ang tawag namin dito, pansit cake. Cake siya na gawa ng pansit. Nag-umpisa to during the pandemic, year 2020. Kami, one of the few establishment na allowed to open every day. So nag-imbento kami ng mga pansit bilao, pansit noodles with free pandesal. And then on top of that, sabi ko, gawa tayo ng ibang klaseng cake. Gumawa kami pansit cake, inimbento ko yan. Sa loob, may pansit noodles. Tapos sabi ko, gawin mong cake pero nahuhulog eh. Hindi nakatayo, di ba? So naisip ko, gawin natin pader yung lumpiang Shanghai namin na masarap. Try mo yung lumpiang Shanghai.
Puro laman, sir, no? <laughs> Hindi yung katulad ng ibang lumpia na puro wrapper. Ito talaga, kitang-kita, oh.
May cheese pa sa loob.
Sabi na-exit ako sa pansit, sir. Kasi amoy na amoy, oh.
True. Lasap na lasap.
Marami pa kaming iba-ibang klaseng pansit, ha. May pansit canton, pansit bihon, mix, may palabok, sotanghon, iba-iba. Spaghetti. Pwedeng spaghetti version ng pansit cake.
Pwedeng palitan.
Yung chicken sisig pansit namin, meron kaming roasted chicken dito na 8 hours marination, 3 hours slow cooking, then ginagawa namin sisig. Hindi lang siya masarap, ha. Maganda tignan, photogenic, para maganda pang Instagram, pang <laughs> TikTok.
Tikman natin ang pansit.
At saka nabalitaan ko, sir, maliban sa nagbibigay ka ng libreng pandesal, may binibigyan ka rin daw ng discount, sir, kapag bumibili dito sa ano.
Ay, magaling ka. Aside from the usual PWD and senior discounts, may special discount kami sa lahat ng teachers at Kamuning Bakery Cafe kasi yung late mother ko was a teacher. And I know teaching is the noblest profession in the world. So lahat ng teacher na pumunta dito may discount.
Wow. Thank you so much, sir.
Kaya ngayon natin nalalaman na kung bakit maraming dumadayo dito eh. Kasi like very open siya sa mga tao, sa iba't ibang klase ng buhay ng tao, di ba?
Saka lahat ng klaseng kaisipan din. We are non-partisan, we are open to everyone to discuss, debate interesting things.
At kaya naman, 86 years, nandito pa rin yung Kamuning Bakery Cafe. Grabe, Jimmy, no? Bukod sa busog na busog na tayo ngayon sa pagkain dahil sa tinapay pati pansit at napakasarap na Shanghai, nabusog pa tayo ng kaalaman sa kwento ni Sir Wilson at sa kwento ng kasaysayan ng Quezon City.
Thank you.
Baka naman may paraan ka para magpasalamat kay Sir Wilson at sa Kamuning Bakery Cafe.
Siyempre naman, dahil dyan, meron akong hinanda at sinulat na tula para magpasalamat dito sa pag-welcome nila sa Kamuning Bakery Cafe na tinatag pa noong 1939. Kamuning Bakery, isang tinapay na nagniningning. Oh, perfect, di ba? Isang kagat, linamnam ay tumataginting.
Ay.
Sa bawat kagat, sarap ay umaapaw. Kaya't sa bawat bili ng tinapay, busog at sapat na sapat. Oy,
Ay,
Galing.
perfect!
grabe, perfect.
<laughs>
Uy, magaling.
Parang gusto ko labanan.
Ay!
Oo, ah.
Ay,
<laughs> Go!
isang panaderya doon sa Kamuning, 1939 hanggang 2025, ngayoy nagniningning. Tinda nila'y siksik, liglig at umaapaw.
Umaapaw.
Kaya naman ngayon, ang mga customer nito'y tunay na maligayang tunay.
<laughs>
Yes!
Thank you so much, Sir Wilson, sa pag-welcome po sa amin.
Bilib ako. Bilib ako dito sa dalawang, si
<laughs> Thank you po.
Thank you po.
Gian and Jimmy. Talented, young, dynamic. Maraming salamat to all the generations of customers na loyal na through World War II, political economic crisis of the Philippines for the past 86 years na continuously supporting, patronizing the oldest bakery. Maraming salamat sa lahat sa pagtangkilik ninyo. And of course, thank you and my humble tribute to our hardworking, world-class Filipino bakers. We hope this is a nice place for friends to meet and to promote arts and culture and love of history.
So dito na po nagtatapos ang aming chikahan at explore sa mga pagkain na talaga namang nabusog kami ni Gian.
Totoo. Kasi nga, in Quezon City, there is more to explore. At alam nating deserve makilala ng mga Gen Z ang mga OG dito sa QC. Kaya more kainan at kaalaman dito lang sa Eat's QC!
Eat!